For Miss Audacity! That was really superb and that was fire, everyone. Once again, a big round of applause for Miss Audacity! Oh my God, I love the confidence and I love your beauty tonight, Langga. Any greetings? Sige, shout out sila.
Dumaguete! Why mang invite? Nagigutom na ko! Chika lang, thank you so much, Dumagueteños, for coming sa Duma Katawa with Donita Nose and Super Tekla! And also, I would like to greet my drag daughters as well as mga co-queens na tonight para maghatag ninyo og kalingawan, binayot og piyang-piyang. Apil na mo na arson para sunog. Chika lang!
Oh my God. Dapat kaayo ang binayot o pinapiang. Pero wala ko ka mapiang ni.
Ganahan ko mapiyang ko, mahal pa gud ko kay puro tambo kay makita ang kuan, mga bones. Lisod pangitaon. So ayaw na lang.
Alright. And then, you know what, Miss Audacity, na-amaze ko sa imuhang kuan, imong stage name. What was the inspiration?
Ang sa inspiration? Charis, chika lang, chika lang. Anyway, ang akong inspiration is, kung kita mo sa akong lawas today, tambok di, dili! O, ako mas EO, pa-check ang mas yung mata. Chika lang. Kuan, I would like to promote body positivity. Bisag tambok ko, himsog, but I still have this confidence na i-showcase sa inyo akong talent. So sa tanang mga bayot diya na dili ta accepted o mga tambok mo diya, panglugwa na mo kay kapoy na kayo. Kuan, ako rin tambok din na drag queen. Pang drag queen na mo dito mga bagong bayot na tubo.
Pero somehow lang ga, ikaw pa ang, let's say, queen size in ana ang term. Ikaw pa ang queen size nga drag.
Sa Dumaguete, yes, ako pa ang plus size. Pero na ako'y mga drag daughters na sumulunod na. Piliira anak nila kinsa ang musunod. Pero na isa na apas na gyud.
Alright! Once again, ganahan ko sa message niya, no, the body positivity. And I hope we will be able to embrace unsa na ato ang kung unsa gyud ta sa ato ang panlawas. Mahimsog pa kag dili tan-awon, embrace yourself.